Kulay, ano, kulay kape. Hindi naman masyado malalim na. Hindi ako sana. Tingnan ko lang to. Palico Bridge. Hindi. Ayan, kulay kape. Kulay kape ang tubig, oh. Ayan, nandito tayo sa Palico Bridge sa Nasugbu. Ayan, gumala kami ni tatay kasi bagong bagyo. Pero natatakot ako doon. Masyado mataas ang ano. Ayan na. Ayan ang ilog. Hindi naman siya masyadong malalim. Ayan, bagyong uwan. Gumala kami dito sa, ayun, may tulay doon. Tara, let's go! Tara na. Ayun, pauwi na nga po kami sa aming bahay at binabaybay na po namin ang karsada papunta po sa amin. Nandito po kami sa Palico at kami ay nag, nagmomotor na pauwi na sa amin. Uh, ngayon po ang oras ay alas siyete diyes ng umaga. Medyo kulimlim dahil nga po kinabukasan ng bagyong uwan kami ay lumabas. Tiningnan namin ang labas kung anong kaganapan. Kaya okay naman po dito sa amin, hindi masyadong nasalanta ang lugar namin. Uh, although signal number three daw, pero okay lang naman. Wala namang nasalanta at maliit ang tubig sa tulay. Kaya nga po, uh, okay lang na kami ay ano, uh, sinilip-silip lang namin at pauwi na po kami ngayon. Ayan, dire-diretso lang po kami pauwi. Ito nga po pala yung uh, Montana. Ito po yung Montana Subdivision. Diyan po kami nagja-jogging dyan sa Montana. Ayan, Montana Subdivision. At dire-diretso lang dahil malapit lang po ito sa amin. Ay Uh, maigi, masarap po mag, uh, magbiyahe pagka ganito maaga at kalamig ng panahon. Medyo kulimlim pa nga po ang panahon dahil nga po uh, medyo may ulan-ulan pa man. May ulan-ulan pa. At dito nga po ay may baha. Ayan, binabaha ang karsada na galing po dyan sa subdivision na ginagawa na sa Montana. Ayan, bahang-baha po dito. Ayun. Yun laang, mabaha ngayon. At malapit na po tayo sa aming bahay. At madadaanan po natin dito ang Barangay Hall. Ayan, ang Barangay Bilaran. Ito po ay Barangay Bilaran. Ito ang Barangay Hall. Ayan. Ayan, napa, malapit na po sa amin. Ang ating tinatahak na daan ay pauwi na po sa amin. Ayan ang simbahan ng Bilaran. Ayan, at may nakalagay na orange dyan dahil nga uh, may nahulog na truck dyan. Uh, tumagilid sa sobrang bigat ay nahulog. Ayan, dyan, nahulog ang truck. Nahulog yung kabilang gulong niya. Yung kaliwang dalawang gulong niya ay sumabit doon sa uh, lumubog na karsada. Sobrang bigat ng karga. Ayan, at malapit na nga po. Puro ka malapit, na lapit na nga talaga. <laughs> Ayan na, malapit na po sa amin. At bye-bye. See you on my next vlog. Bye! Ayan, sa amin na po. Ayan. Dito na ulit kami.